Si Mike Enriquez ang pioneer o isa sa mga pinakaunang mukha at boses ng Saksi, na kabilang sa mga programa at tungkulin niya sa lagpas limang dekada sa industriya.
Inalala siya ng mga personalidad ng kanyang alma mater at ng mga kapusong siya ang naging pamantayan sa pagbabalita. Ang pagpupugay sa aming katrabaho at kaibigan sa pagsaksi ni Mark Salazar.
Para sama-sama tayong maging Saksi! Saksi! Saksi!
Mahigit limang dekada ng serbisyong totoo sa telebisyon at radyo.
Five minutes to airtime.
Five, four, three, two.
Huwag natin tatantanan.
Mahirap ngang tapatan ang ganyang kahabang karera sa industriya at sundan ang yapak ng nag-iisang Mike Enriquez. Para sa mga kasamahan sa media, si Mike minsan kalog, minsan strikto, pero mapagpakumbaba.
Siyempre, Mike Enriquez yan eh. People are screaming pag nakikita siya. Talaga pag gayon sabi, uh, Mike, Mike, pa-picture, pa-picture. Wala siyang hinihindian kung kaya rin lang naman. Mataas, mababa, pare-pareho tingin niya.
Mike is a difficult boss. Ano siya, um, perfectionist, no? The slightest mistake sa script, and he will terrorize you, no? Because uh, he's a sucker for competence, eh. Outside work, si Mike is a very caring friend, no?
Ang lesson ko siguro nakuha sa kanya, uh, value yourself. <clears throat> Value yourself. Kasi kung hindi, hindi ka rin makakapagtrabaho na maayos.
Tatak Green Archer si Mike, hinubog ng De La Salle University mula elementarya hanggang kolehiyo at naging aktibo ring alumnus. Sa kanyang pagpanaw, inalala ng La Salle community si Mike bilang leader ng industriya at ehemplo ng pagiging totoong Lasallian bilang tanglaw ng dedikasyon at serbisyo sa lipunan. Tinitingala siya kahit ng mga opisyal ng pamahalaan, gaya ng mga mambabatas. Ang Kamara inilarawan si Mike bilang kampiyon ng mga api at inaabuso. At para kay Pangulong Bongbong Marcos, si Mike ay isang haligi ng broadcasting industry na inilaan ang buhay sa paghahatid ng balitang walang kinikilingan. Pero higit kanino man, ang mga manonood, lalo na yung kinalakhan siyang tagahatid ng balita, ang umidolo kay Mike bilang isang bituin na sa pagpanaw ay nag-iwan ng malaking puwang. Bumuhos sa social media ang mga pakikiramay. Mula sa mga nangungulila sa kanyang bukod-tanging boses at paraan ng pag-uulat. Mga kasama raw si Mike mula almusal hanggang hapunan. Mga animoy namatayan ng sariling kadugo.
Idinaan sa sining ang pagbabalik tanaw at pagpupugay. Lalo't hindi na maririnig si Mike na sabihing hindi namin kayo tatantanan o kaya'y excuse me po tuwing nauubo. Kahit ang nasambit niyang naging meme.
Mga kapuso, uuwi na po ako.
Ngayon, tila naging kanyang pahimakas. Pero sa lahat ng ito, ang leksyon sa atin ni Mike Enriquez, lahat tayo may kahahantungan. Kaya ang bawat araw, dapat laging ipagpasalamat.
Lahat ng meron tayo, hiram lang natin to. Pinahiram lang sa atin. And that's enough reason magpasalamat.
Para sa G M A Integrated News, Mark Salazar, ang inyong saksi.